Iiyak at maglulumuhod ang ex mo sa paghingi ng tawad sa'yo pag ginawa mo ang ritual na to. So, iniwan ka ba ng mahal mo? Nakipaghiwalay ba siya sa'yo? Pinagpalit ka ba niya sa iba? Gusto mo ba na pabalikin siya, paiyakin, paluhurin at magmakaawa at maglumuhod siyang hihingi ng tawad sa'yo at makikipagbalikan sa'yo? Kung yan ang gusto nyo, ah, panoorin nyo ang videong to para malaman nyo kung paano siya paluluhurin at magmamakaawang babalik sa inyo. Pwede rin to gawin sa hindi pa naghiwalay pero nakikipagrelasyon sa iba ang kanilang partner. So ano ang ating mga kailangan? Sibuyas na pula or puti, pamintang durog, yan, asin, at chili pepper. Kung wala kayong chili pepper, pwede din yung fresh na sili. Uh, hiwain nyo na lang ng maliliit, durugin nyo. At saka ballpen at papel na panulat. Kasi susulat nyo sa papel ng tatlong beses ang pangalan ng inyong pinatutungkulan na ex nyo or mahal nyo na nagluluko. Yan. So, paano ang ating gagawin? Ah, gawin nga pala ito tuwing Biyernes. Tuesday or Friday or full moon. So, paano ang gagawin? Ah, ito, hiniwa ko na ang sibuyas. So, hihiwain nyo ang sibuyas sa gitna. Tapos, lagyan nyo ng sili or paminta, kung alin man ang gusto nyong unahin, ikalat nyo sa magkabilang side. Yan. Lagay natin dyan. Yan. So, lagyan natin ng ano, ng, ito, chili pepper. Yan. Tapos to, lagyan din natin ng chili pepper magkabilang side. Yan. Saka natin lagay ang asin. Yan. Saka natin itong ating itong papel, susulatan natin ang pangalan niya three times. Tapos, lagyan din natin ng ano, paminta. Yan sa loob. Lagyan din natin ng asin para pampatibay ng ating kahilingan. Yan. Lagyan din natin ng chili pepper. Yan. Saka natin itupi towards sa atin, ha? Towards lagi ang pagtupi pagka gusto natin pabalikin. Saka natin ipitin dito. Yan. Iipitin natin. Yan. Tapos, sabihin natin, sa tulong ng ritual na ito, magkakaroon ng katuparan ang aking kahilingan na ang taong ito, si Juan de la Cruz, na nagdulot sa akin ng sakit ng kalooban, ay matutong magsisi at humingi ng tawad sa akin. So, sabihin natin ng tatlong beses ang kanyang pangalan. Juan de la Cruz, Juan de la Cruz, Juan de la Cruz, iiyak ka, luluhod ka, magmamakaawa ka, makikipagbalikan sa akin, iiyak kang hihingi ka ng tawad sa akin. Ramdamin mo lahat ng sakit na ginawa mo sa akin, tiisin mo at ramdamin lahat ng sakit na naramdaman ko nung iniwan mo ko. Ramdamin mo lahat ng sakit na nararamdaman ko sa tuwing may iba kang babae.
Sobra-sobra pa sa lahat ng sakit na dinulot mo sa akin ang mararamdaman mo. Magsisisi ka at babalik ka sa akin. So sabihin ng lahat ang sama ng loob mo as if kaharap mo siya. Sambitin ng three times. Sator Arepo, Tenet Opera Rotas, Negnime Jesus, Amen. Sator Arepo, Tenet Opera Rotas, Negnime Jesus, Amen. Sator Arepo, Tenet Opera Rotas, Negnime Jesus, Amen. Tapos hipan ng tatlong beses pakrus ang sibuyas. So, kumbaga, ito yung bibig nyo, hipan nyo siya, ganyan. Ganyan. So, hipan ko siya. Yan. Pagkatapos ay ibalot sa pulang tela. So, ibalot natin sa pulang tela. Yan, para hindi mawala sa pagka, ano niya, sa pagkatakip, balot natin. Tapos, talian natin. So, may pantali din ako dito na red. Medyo kapos yung tela ko. So, kung gagawa kayo, medyo lakihan nyo yung tela. Or pwede rin sa damit na pula. Yan, or sa plastic na pula. Kung may pula kayong plastic, wala kayong tela, pwede rin ang plastic na pula. Yan. So, higpitan ko siya para hindi matanggal sa pagkabalot. Yan. Tapos, is i-lock natin siya. Ibuhol. Yan. So, putulin ko siya. Hindi ko siya maputol. Mamaya guntingin ko na lang. At teka, may gunting pala ako rito katabi. Ito. So, guntingin ko siya. Yan. Pagkatapos ibalot, sagmitin uli ang kahilingan. Sa tu-, uh, banggitin yung pangalan niya tatlong beses. Juan de la Cruz, Juan de la Cruz, Juan de la Cruz. Sa tulong ng ritual na to, magkakaroon ng katuparan ang aking kahilingan na ang taong ito, si Juan de la Cruz, ay na nagdulot sa akin ng sakit ng kalooban ay matutong magsisi at humingi ng tawad sa akin at bumalik sa akin. Juan de la Cruz, Juan de la Cruz, Juan de la Cruz, iiyak ka, luluhod ka, magmamakaawa ka, makikipagbalikan sa akin, iiyak kang hihingi ng tawad sa akin, ramdamin mo lahat ng sakit na ginawa mo sa akin, tiisin mo at ramdamin lahat ng sakit na naramdaman ko nung iniwan mo ako. Sobra-sobra pa sa lahat ng sakit na dinulot mo sa akin ang mararamdaman mo. Magsisisi ka at babalik ka sa akin. So, kung ano yung gusto niyo sabihin, pwede niyo palitan yung mga wordings na ginamit ko or yung sentences na ginamit ko. Kung ano yung gusto niyo sabihin, kung ano yung nararamdaman ng puso niyo na gusto niyo iparating sa kanya. So, yun ang sabihin ninyo. Yan is example lang yan. Tapos, ilagay ito sa isang lugar na hindi masisinagan ng araw o ilaw. Hayaan mo siya sa madilim na lugar para maramdaman niya ang sakit.
Kunin mo lang to ilang araw matapos na tumalab na at humingi na siya ng tawad sa'yo at makipagbalikan na. Pagkatapos, ibaon mo sa lupa. Pag walang lupang pagbabaunan, ay itapon na lang na nakabalot pa rin or itago mo pa rin sa lalagyan dun sa madilim na lugar. So hanggang dyan po natatapos ang ating ritual. Sana'y makatulong ito sa inyo at uh, makamit nyo ang inyong kahilingan na pama- magsisi ang inyong nagtaksil na asawa or boyfriend at bumalik siya sa inyo. Maraming salamat!